Mainit? Yan. Meg! Go, Ethan. Ha?
They're building spider webs everywhere.
Hindi kami.
Pero meron siya. Ito yung texture niya.
Yan, try natin to.
Nakita mo po siya.
Hmm.
Hindi siya katulad siya ng...
Hindi, baka may multo dito.
Meron talaga. Shit, meron talaga.
Sige nga, labas ka nga.
Meron.
<laughs>
Matagal na yung mais na yun.
Nagmais na yung natira.
Yeah.
Hey.
Anong mais to yung Japanese na malalagkit?
Hindi, yung ano po, yung
May sweet corn, meron pang patuka.
Ay, parang mga English ng ngipin. <laughs>
Yan.
Hindi, ayoko yung mga ganon.
Yung may ano, social distancing.
Sabi ko, itatapon ko yun, yung may social distancing mais.
Gandang photo trip. Mm.
Alam mo, may COVID.
Pero masarap dito magmotor pag gabi.
Dito, walang ilaw to.
Nagmotor kami dito, ano
Ayan,
Fresh kasi yung
lang.
ganda.
hangin dito.
Kaso sabi ko, yung madilim na part, Kuya Jun, sabi ko, bilisan mo na baka may aswang talaga.
Oh, wag lang may tatawid. <laughs>
Doon talaga kami sabi ko, nakita ko.
Ganda, padaanin ko lang to. Dadaan ba siya?
Wala man na nagpakulo ng mais.
No.
Ang bait mo talaga, Kuya Jun.
Pareho. Mm.
Ito nga, tapos na sila. Oh. Okay lang.
Oh, saan siya pupunta?
Kami naman Jun, at
Because they're low.
Ayan, may kausapin mo siya.
One, one, two, four, six. Two, four, six.
Ayan.
Ito!
Anong pangalan nito?
Kaming alam dito.
Wag ako!
Anong pangalan?
Dapat si ate na lang!
Yun na, Ruel, please ah.
Oh, teka. Sheila, saan, nasaan ba tayo?
Nasa tayo?
Wait, wait, Kuya,
Nasaan ba tayo?
Panicuason. We are sa Panicuason.
i-google muna namin.
Panicuason sa Albay,
Nasa Panicuason.
Hindi, Naga City.
Bicol, Naga City.
Camarines Sur.
Oo, Naga City. Naga Hot Spring, sulfuric.
Ano to? Hot spring. So magkano yung binayad pa natin?
Bale, three hundred per head.
Kada tao. Per head.
Pero sini, sabi ni Roel, child
No pets allowed.
Ik
daw tayo.
Pero,
ikaw, senior citizen.
hindi pa daw ako pwede.
<laughs> Di ba pwede?
So, child pa lang daw, child.
Wala pa I D child baby.
So, one fifty.
<laughs> Ah, Panicuason, di ka pakita natin sa kanila to. Kung ano tong
Oo, oh, ganda dito, promise.
Pero dapat makita
Panicuason.
Ayan, oh, yung mga benefits niya, oh.
natin, Kuya Jun, mamaya yung daanan natin papunta doon.
Yan. Oo. Pag nag na ano,
Yung, opo, yun yung dapat yung
Pababa pa.
pababa pa.
No.
Malayo pa to, no?
ma-video ni Kuya Jun.
Mga, yeah.
Oh, sabi nila ano, yung hot spring daw makakatulong sa'yo pag mataba ka, mawawala yung taba mo pag pag ahon ba?
Ayan na yung, yes.
Pag ahon, wala nang taba.
Pag-ahon, payat ka na, tapos,
After five years.
After five years ba?
<laughs> With
Eh,
Kuya Jun, kaya pa ba
less rice.
oh.
natin i-
Yung driver natin, tapos pogi pa.
Yes,
Saan ka pa niyan?
Oh.
Di ba? Wala na.
Okay na nga, balik pera ko, balik mo.
<laughs> Wala na.
Balik mo pera ko.
Tapos na ang usapan.
<laughs> Ang
two point eight.
sa inyo kinaya, no?
<laughs> Hindi ko pa nasubok. Motor lang kami pag
Ang motor.
Talaga?
pumupunta dito. Handy, oo.
Sila?
Joyride, oo. Motor lang.
Grabe kayo dalawa.
Malapit sa inyo to sa motor, malapit.
Dapat libre na pagmotor, no?
Oo nga. Mabilis nga kami. Mag three hundred din ang...
Hindi, three hundred din dapat. Oo.
Mm.
Kaya, oo nga.
Oo.
Dapat na discounted kasi motor lang eh.
Hindi, hindi mo sinabi sa akin ganito ka-steep yung daan.
Hindi naman nga sasakyan eh.
Sabi ko sa'yo, Steve eh. <laughs> Kaya nga tinanong kita kung nagbagyo ka eh.
Ah, pambira ka.
Sabi ko
Oo.
Kaya nga tinanong kita kung nagbagyo ka.
sabi ko sa'yo, Steve eh. Ayun na,
Napaka-steep, no?
Area ko yun.
pababa na tayo.
Walang iya ka.
Okay. <laughs> Pogi pa.
Walang iya ka. Area ko yun, two weeks.
Oo, oh, oh, di ba?
Ayun na.
Okay.
Malayo pala to.
Tapos pogi pa. Oh, sala na.
Ah, eh, pumipitik lang eh.
May taga Baguio, laba.
Diesel to?
Ah, ang taas no? Ano, bangin?
Di ba mataas to?
Ah, talaga tayo. Pala tayo.
Hmm.
Yes.
Nasa taas talaga tayo.
Walang iya ka, papatayin mo kami. <laughs>
<laughs> Yes, yung adventure.
Mag-zipline kaya kayo ni
Ayun pa, oh, may bridge.
Oh,
Roel.
Oo,
Yung mga
this is the
may zipline
Tarik.
adventure.
bata.
doon.
Jude.
May zipline na nakaba-bike.
Walang iya, hirap yung kotse to.
Ate La.
Oo, kaya nga di ko, <laughs> motor nga lang kami dito eh.
Jude, kayo. Mag-zipline kayo.
Ethan, would you like to try?
Walang
Because
You
iya ka.
uh, there's a zipline, but you
want to have a great adventure?
<laughs> Walang
need to go
<laughs>
iya.
biking.
Walang iya ka, papahamak mo kami.
Really? Yeah.
Di ba?
Hindi, tarik pre, matarik.
Adventure.
Pero hindi ko na kaya yung ano, to cross the
Mahirap to sa kotseng maliit.
Kaya nga.
bridge.
Yung itim yung kanina.
There's a bridge. I can't.
Kung dalawa lang kayo, okay lang.
My knees is really
Oo, kung
Pero kung puno, mahirap to.
shaking.
kargado, remat, lagi.
I really can't. I'll just show you, but
Yari.
Lang yung mga gamit. Taas okay lang.
Maambon na.
Mm.
Sana makalangoy kami.
Ano lang langoy.
Mababaw yan eh. <laughs>
Hindi, ano siya eh.
Hot spring.
Kailangan mainit.
hindi, lublog lang ng ulo.
Hindi naman.
Ulo lang, wala yung katawan.
<laughs> Suswimming ka ba?
<laughs> Ulo lang. Saan po?
Dito na lang.
Dito?
Kahit saan dyan, pwede ka din.
Dito. Ah, dito.
Yan.
Ano to? Hotel.
Parang function area.
Apartment.
Yung hotel dito sa side
Yan. Ito yung banyo nila. Ano yan? Shop yun. Kainan.
Hindi, office nila yan. Ang kainan dito.
Office nila yan. Ito yan.
Yeah.
Ah. Malamig to.
Malamig yan. Try mo.
Hmm. Pwede ka rin dito.
Pwede ka rin dyan.
Alright.
Saan mo trip?
Ah, paiba-iba, no?
Pwede. Oo, di ba? Flowing water.
Free flowing nga.
Oo, di ba?
Saan galing yung tubig na yan? Sa Batis.
The mountain, yun.
Hmm. Tignan natin.
Kahit ikaw.
Ah. Malamig?
Oh, is it cold?
Cold daw. Gusto niya na mainit.
It's cold, right? That's okay, man.
Gusto niya na mainit. Ayan, baka doon mainit na, Miguel. Baka water doon mainit na. Sabi na ano, mainit daw eh. Hot spring na.
You want the hot spring there?
Oo.
On the other side.
Saan dyan? Dito, dito. Dito daw, Mig.
This is the cold one.
Doon malalamig. May slide dito. Ito, hot spring to.
Ayan, thirty-two degrees.
Ah.
thirty-four, thirty-three. Yeah. Yeah.
Eh, saan dyan?
That's your spot. Ayun, ayun.
Ayun, Mig. Come here. Let's have a look.
Pero sarap sa...
Ito gusto ni Miguel. <laughs> Ito gusto niya.
Kaya ako nag-i-enjoy yung...
Mainit. Ayaw na malamig. Ah, nag-slide siya?
Oh. <laughs> Si Ethan nag-slide.
<laughs> Level siya, oh. Isang thirty-two degrees, thirty-four, saka isang thirty-nine degrees. Ito naman, mas mainit daw to. <laughs> Ah.
Nakakaintindi man.
Oh.
It's like a steam.
I know, you can see the steam coming up. Mainit, oh.
Woo! Sarap!
Careful, Ethan. Careful, slowly.
Sarap na mamaya, diba?
There, no, here.
Sabi ko kay Mami, joke lang yung taas eh.
Here, you go here.
Ayun.
Na-try niyo yung malamig?
Oo.
Musta?
Tumalon kami doon sa may parang ramp niya.
Sobrang lamig.
Tapos nag-slide rin kami.
Tapos, sobrang lamig.
Tama lang.
Si Ethan nag-slide dun, oh. Na-discover yung mga tao dun.
Saan ka ba pupunta, ha?
Back to England.
What the hell? <laughs> So, hindi, hindi. Tayo, tayo dito tayo, oh. Marami pa siya makikita dito. Ito, pwede ka pumunta dito. Tabi siya ng Batis River. River to, Ethan, oh.
Huh?
Is it river?
Yeah.
Ayan, oh. Matibay. Ito mga tirahan siguro.
Ito po yung mga accommodation Jun.
Ah, ang ganda rin, no?
Nagsa-start po siya ng one thousand pesos.
Per night.
Pero from eight onwards, hindi na pwede sila maligo maski na accommodation sila.
Ay, pwede po. As long as nakakaya niyo.
Pero isipin mo kung nag, ano, ng flood to, tataas to.
Opo. Pero so far, hindi naman po inaabot ito ng baha. Kasi talagang nasa, parang kung saan, eh, nasa foot na tayo ng Mount Isarog.
Hmm. Ah, nasa paa. Bababa talaga ang tubig, no?
Opo, eto Kuya Jun, natural yan, hindi yan artificial water. Yun na yung sa pinaka-mountain.
Yan.
Gumawa lang sila ng ano.
Ng basin.
Oo.
Nasaan na si Ethan?
Catch basin.
Ethan?
Tapos ate la dito, pag kunyari birthday party mo, gusto mo dito, ito na yung parang hall nila.
Oo.
Ah, saan?
Dito, ito, dito ka magbe-birthday.
Ay, si Ethan at the hell. <laughs>
Ito yung parang kunyaring ano mo, bar mo.
Go.
Ay, lagyan naman ako nila.
Oh, lamig! Ay, may fog, oh.
Mami.
Oo nga.
Wala ka ng tsinelas.
Eh, tumayo ka sa
Malamig?
Yeah.
Malamig kay Miguel.
Frozen.
Frozen. Ayun, oh. Dahan-dahan. Slippery. Use your hands.
Hindi man.
Hindi, mainit na pag matagal. Uminit yung katawan.
Hindi, kung umihi.
Dito tayo, Mig.
Gusto mo ihian natin?
What the hell?
<laughs>
Wala maihian.
Bigla umalis. Bigla umalis si Miguel.
Mig, dito tayo.
Mami, ihian kita.
Kaya pipicturean ko kayo dahil nasa tapat tayo nitong ano.
Ala, isa tsinelas.
May fog niyo, kapal na ng fog.
Ni, mamaya.
Uy, tsinelas!
Kaya just Sharon.
Kaya sige na, dyan na kayo. Sige na, pwede kayo. Ayoko na yan.
Ethan! Nakaka talaga ito. Takot na takot. <laughs> Takot na takot. Challenge. Challenge.
It's a big spider web.
Ha?
They're building spider webs everywhere.
Hindi kami.
Kulit! Huwag na, Kuya Jun!
Come on, come on.
Kuya Jun, huwag Kuya Jun!
<laughs>
Huwag ka makulit!
Dalian nyo. Lumu bumabagsak.
Kuya!
Bumabagsak.
Sige, Kuya!
Natatakot ako.
Kuya Jun, huwag ka makulit!
<laughs> Hindi ka na nga. Parang ganun ganun eh.
Kuya Jun!
Meg! <laughs> Ang bilis mo. Tan! Ang bilis mo. Ang dilim. Ang dilim ni. Ni, dito tatama si Miguel. Dito ka.
Ah, sige.
Ah.
Laki ulo mo lang, ha? Aray. Wow! <laughs> Grabe slide yun.
Ang bilis din, no? Pabilis din.
Sabi nga ni Ethan eh, ang bilis daw.
Pabilis din yung slide na yan. Ah. Ano, anong tingin mo sa experience natin dito?
Ang ganda. Thank you, Royal Kaki, for bringing us here.
Oh.
What a wonderful experience.
At uh, ano talaga, well worth mag-visit dito. Kasi maraming foreigner na nag-visit dito eh. Maraming pupunta, bumibisita. Saka mura lang, no? Ang ano lang, kailangan mo lang talaga ng sasakyan para makarating ka.
Kaya lang, you don't, you cannot bring food kasi nagbebenta na naman sila.
Oo, exclusive lang sa kanila. Yun yun eh. Pero maganda, marami siyang level ng ano, temperature ng pool.
Temperature.
Ayan, no, nakasulat dyan. Saka kung ayaw nyo ng ganitong pool, malamig doon sa side na yun. Marami silang pool dito. At may slide pa.
Sige, sige, sige. Kana.
Hindi ko kita.
It's Anita.
Hindi ko kita.
Sige, sige, go, go, go! Sir, wag po kayo muro, sir! Naka-live po tayo, sir!
Oh, sorry. Bip, bip na lang. Beep, beep, beep. Hindi, hindi ko kita. Dapat may mark man lang yung road, no?
Oh.
Hindi na.
Ayaw mandar, ayaw mandar pa eh. Ayaw mandar. <laughs> Ayaw mandar.
Mali! Meron tayong headlight.
May multo sa likod nyo. Ano nangyari? Hindi, baka may multo dito.
Meron talaga.
Sige nga, labas ka nga.
Meron talaga. Meron talaga.
Yan na, yan na.
Walang ulo.
Yan na.
<laughs> Teka.
Tanungin mo, kamusta?
Sige, sige, sige.
Gusto mo sumakay na ni? Tanungin mo.
Naka, wag na, wag na. Sige na, kaya mo na yan.
<laughs> May taga.
Yan.
May taga.
May itak ate na, may itak, may taga.
Baka mamaya, eh, ano.
Ah, kawawa naman, no?
Gimana mo na, gimana mo na.
Kaya na niya yun, ate la. Sanay na siya sa buhay niya.
Kaya niya na, sanay na yun.
Ha?
Sanay na yun.
Sanay na yun.
Kawawa naman.
Oh, lugar niya ito eh.
Di, kaya niya yun.
Ginabi na tayo ni.
Okay lang.
Sobrang gabi at uh, nandito tayo sa ano.
Salamat tayo kila Ruel, kila Ruel at saka kay Kaki for bringing us here.
Thank you, sir.
Oh, yun. Nandito na tayo sa Pink Cafe sa Naga.
Plus, do, do, have you tried this one, mulberry?
Kakain muna tayo dito.
Like it's the
Ano ba in-order ko? Ako, Big Mami na in-order ko.
mulberry, but this one is a bit sour than blueberry.
Miguel Chicken Mami. Si Ethan gusto ng barbecue. Chicken pork barbecue. Beef brisket to.
Ito yung drinks.
Mukhang masarap ah.
Okay lang.
Inggit ka.
Hindi, masarap yan, promise.
<laughs> Ayan, may ano.
Ayun. Ate la, ay Kuya Jun, ito yung Hongma bread.
May tasty.
Ah.
Hindi, uh, chicken mami.
Sige po.
Chicken.
Sige po. Kami po ang dalawa.
Ito po. Ayan po.
Kami.
Kami Miguel po.
So you haven't had enough noodles, huh?
Miguel, may no mo.
You want more?
Ayan.
<laughs> More noodles.
Sarap yan ah.
Ah.
Salamat, Manong. At si Sheila naman.
Si Manong King. Yay!
Ay, may chili.
Ay, ito pala sa akin.
Baka ma, <laughs> uuwi ka muna.
<laughs> Kumakayehey naman ako.
Wala pa eh. Ayan na, ayan na.
Yan na. Salamat po.
Ayan, sarap.
Masarap.
Ayun na.
Salamat po. Ayan. Ito kalamansi. Here, Miguel, do you want one?
Thank you.
Here.
Thank you.
Lahat din na kami. This is yours. Ayan. May kape na ako at beef
Pwede.
Ah, oo, kung texture.
brisket. Ay, sarap nito.
Tsaka masarap.
Tapos Kuya Jun, yung traditional way na kinakain po ang Hongma bread.
Hmm.
Masarap nga sa lomi.
Kasi po, nag, nag-order ka po ng
Hmm. Ah, sa Lomi.
Tsaka ano,
brisket.
In-order nyo?
pansit gisado.
In-order nyo ba? Ah, sa pansit to, no?
Up, oo, sa pansit.
Hmm,
Sa pansit.
Tapos kuya,
sayang.
Ah.
kapartner din siya po ng brisket.
Alright.
Tapos yung ganito, yung parang traditional, isasawsaw mo siya.
Bababad mo. Ah, alright. Yan eh. Try ko na itong ating beef brisket nila.
Ito, June, you have to have a bread.
Oo. Ayan.
Hmm, sarap.
Thank you, Kuya Jun.
Parang crossover na to ng cake.
Sila naman, ano naman kinakain mo?
Itong tinapay na to. Hok, ano? Hok bread?
Hongma.
Hong, hongma?
Hongma.
Picture mo nga. Eh, video mo yung ano, dahan-dahan.
Di ba?
Because I want
Masarap yan ah.
Pin,
to show you ano.
Sita naman, pork
pin noodles.
Bread.
barbecue sila.
Di ba?
Sita, galit-galit eh.
Peter likes kanin.
<laughs>
Rice is
Galit-galit eh.
Cotton bread.
rice.
Ano?
Ayun yung sinasabi mo na dessert.
Ah, ba't nakikita ko sila may mga bit-bit na, uh,
Oo, asan yung mga bit-bit nila? Baka nila yung mga hongma bread.
ha? Yung coffee jelly.
Uy, ginagawa dyan.
Oo, for sa garden namin.
Oo, yung sa labas na.
Yung palayok.
Pin Cafe. Dito sa Naga. Ani, ayan, maraming salamat sa panonood.
Uh, thank you very much for Kaki and Ruel for bringing us here in Pin.
Oo. Ayan. Naga. Pin Cafe sa may Naga.
Pin Cafe. It's a really lovely uh, cafe and the food was really nice.
Naga. Oh, masarap. Ayun, maraming salamat. Bye. Bye na kami. Bye.